Nakikita mo ba itong hawak natin na 10 peso coin na year 2018 NGC series? Alam mo ba na ito ay gawa sa nickel plated steel kaya ito ay namamagnet at may timbang na 8 grams? Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng 75 pesos para sa uncirculated coin condition. At ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay gumawa ng 79% na kabuoang bilang para sa baryang ito. Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi hard to find o common coins? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa baryang ito? Maraming salamat po. Nakikita mo ba itong hawak natin na 10 peso coin na year 2018 NGC series? Alam mo ba na ito ay gawa sa nickel plated steel kaya ito ay namamagnet at may timbang na 8 grams? Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng 75 pesos para sa uncirculated coin condition. At ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay gumawa ng 79% na kabuoang bilang para sa baryang ito. Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi hard to find o common coins? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa baryang ito? Maraming salamat po. Nakikita mo ba itong hawak natin na 10 peso coin na year 2018 NGC series? Alam mo ba na ito ay gawa sa nickel plated steel kaya ito ay namamagnet at may timbang na 8 grams? Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng 75 pesos para sa uncirculated coin condition. At ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay gumawa ng 79% na kabuoang bilang para sa baryang ito. Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi hard to find o common coins? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa baryang ito? Maraming salamat po.